Traffic, guys! Punta po kami ng bagong palengke, guys! Traffic, traffic! Bagong ano, may bago kami kasama, guys! Ayan po si Pochi!
Hindi. Kasi naman ka naman dito.
Wala, busy si Pochi.
Maayos na siya ng upo niya eh. Naayos na niya yung upo niya.
Inayos na niya. Masasanay din yan.
Tuwa sa hangin eh. Alam ko nga mga sixo, di ba ano sa hangin?
Oo, gusto nila yung hangin. Kasi mainit din eh. Mainit din ang ulo nila. <laughs> Bigla na lang mangangagat.
Ano, Jay? Ayos? Ha?
Dinadaan na lang ni Pochi yung bahay nila.
Ayos, hindi.
Pochi!
Yes.
Mama Sally! Dinadaan mo na si Mama Sally.
Yeah!
Tayo guys ay pupunta sa bagong palengke. Magliwaliw guys. Para makakuha ng pang-upload. Wala na kami pang-upload guys.
Shout out, shout out.
Shout out, shout out na lang tayo guys.
Oo naman. Ano naman yan, di mga yan.
Ano, nakakapit sa bato?
Wala na eh.
Ha?
Ito naman eh, kunin mo, baka lumusot. Kunin mo na nga, labag mo lang dyan.
Ay, maano ka? Mabalibo si Maylin.
Eh, ito naman, para namang... Asa? Kunin mo na dyan.
Ay!
Meron ka na. May ano naman eh.
Sino naman yun?
Ito yung taga
Tignan mo yung Simpson na isa. Tignan mo. Game na game.
Ha?
Yung Simpson na dala-dala ng babae, game na game. Pochi! Pochi! Ah! Lang, Traffic. O, sino naman yun? Oh, saan tayo dadaan? Paano ako bibidyo dyan?
Traffic sa Bagong Palengke. Galing ng Bagong Palengke. Oo. Traffic.
<laughs>
Oo, ano mo?
Traffic, guys. Punta kami ng Bagong Palengke, guys. Video kami, guys, pang ano, upload.
Okay, guys, punta kami Laguna.
Punta kami ng ano, titingin kami ng mga gamit, guys. Traffic. Kahit saan, matraffic talaga. Lalo pag ganitong ano, Pasko. May bago kami kasama, guys. Ayan po si Good. Good.
Ano, mama?
Kochi. Ito si Ilod, guys. Live po siya. Vlogger po siya, guys. Ayaw ng salita. Wala kami pang-upload, guys. No upload. No money. Good. Saan punta? Saan punta, bebe? Hulog ikaw.
Pwede lang naman ito. Eh, pwede lang.
Ang bebe, ang bebe, ang bebe. Abebe, abebe, bebe, bebe.
Sabak po sa mahabang traffic. Traffic is real. Ano po, Chi? Sabi po, Chi. May kasama pa kami makulit. Makulit na batuta.
Wala, sinalubong mo na ako.
Away sila ni ate.
Ah.
Baka raw bala ang liig niyan. Pinipilit mo. <laughs>
Pagka nasisikapan sa higa namin, gumagabang ko saan. Pero sa tabi ko pa rin yan, sa baba nga rin.
Nakita mo rin?
Oo. Biglang tumalon eh. Tapos alam mo kung sino pumapalit? Si Tenga, bullshit. Hey, nakalagpas na tayo sa traffic. Hey! Nakalagpas sa traffic. Nakalagpas na kami sa traffic. Hey! Hindi, mag-highway tayo. Yay!
Habang traffic, guys. <laughs>
Yay! Lagpas na kami sa traffic. Tuloy.
Traffic kahit saan. Traffic. Traffic pa rin ang Taytay, guys. Walang kupas sa traffic sa Taytay. Palawan kayo sa traffic, guys.
Hindi. Tali na. Sana iniipit ng hita ko. Hello, Putikoy! Yan ang bahay nila Big Papa Patok. Dito bilang ng tricycle na.
Sino? Si Ping.
Bingo yun. Kaya natin dyan. Yung bahay nila.
Punta tayo?
Mga gabi na. Sa'yo na lang.
Bibidyohan lang natin yung unggoy nila.
Ano kung nandun pa yung unggoy nila? Mga siping na natin. <laughs> Siping na kilala natin sir.
Uy, nagsasalita ka lang, nakabibidyo ako, mamaya <laughs> marinig.
Wala naman ako sinawa.
Magno, may ano sasakyan sa likuran.
Oo eh, ano gagawin natin? Atras ko ah. Eh tayo maghahanap din ng mapaparkan. Tayo magpapark. Sino lang kaya tayo?
May gulay. Very, very traffic ba?
Wala nga nag-aano sa atin nung una, di ba po?
Akala wala tayong pera eh.
Ano sabi?
Kasi suot lang natin, nakapambahay tayo eh.
Bakit ano ba sabi?
Wala nga nag-a-assist.
Wala nga nag-a-assist di ba nung una?
Hindi pa ako tumawag, hindi pa ako sumigaw.
Kasi mukha tayong pulubi eh.
Tapos pumapapayag na ako. Oh, eh, di ba, dalawa yung kuya na nag-assist sa akin, meron pa isang lumapit eh. Yung nag-a-assist nung una, nandun sa ref, umalis siya eh, kasi meron siyang ginagawa.
Oo.
Eh di ibang kuya na yung nag-assist, siya yung tumulong sa akin pag siya.
Cash pa tayo, cash.
Oo, sabi niya, ay, mama na ba to? Ano ba? Kung credit ba to? Ay, hindi, cash yan.
Hindi tayo pag...
Tao talaga, ano?
Oo.
Masyadong mapanghusga. Di man nagsasalita, makikita sa...
Nagpasigaw pa nga ako, ay kuya, wala na.
Ano sabi sa'yo?
Wala, lumapit lang.
May tanong lang ako tanong kung nasa yung thermostat.
Oo.
Kasi yung dati nasa taas lang yung sandukan, di ba?
Tapos nung sinabi ng ano, ano ba ito ma'am? Credit or hindi, cash yan. Sabi ko.
Ano sabi sa'yo?
Bilis, hindi ang bilis.
Oo.
Kumilos agad.
Tapos pagkatanong namin, kukunin niyo na po ba to? Opo, ayun na, ayun na.
Traffic, traffic, guys! Ayan po si Pochi, guys! Ang aming kasama, guys! Ayan po si Pochi Koy! Ang aming bagong kasama sa vlog! Siya po ay si Pochi! The Pogi! Si Pochi at saka si Pogi! Ano, Pochi? Ayan po si Lodi, guys! Si Lodi the Pogi! Eh di wow! <laughs> Haba ng traffic, guys! Hi to my vlog! Hi! To our vlog!
Eh, may pa nga eh. Kahapon hanggang dun.
Traffic, traffic!
Oo, may nga yan, kumikilos eh.
Vlog, vlog tayo, guys!
Oh.
Oo nga,
Yes! Hello, guys! Thank you sa mga subscriber namin!
dalawan dito.
Oo.
Road to 16K na kami, guys!
Oo,
Subscribers!
Lalo sa isang linggo, Sabado, magkakainan kayo.
Salamat, salamat, guys! Sa inyong Sa suporta!
Oo na, nakamotor na.
Salamat sa suporta, guys!
Layo na, bahala kayo, matatraffic kayo.
Road to 16K guys na kami, guys! Subscriber, thank you guys! Tsaka monetize na rin kami, guys!
Basta chat mo ako kung saan lugar, tapos
Ayan po ang Taytay, guys! Bilihan ng mga tila.
Eh, wag na, baka
Ayan guys, oh, mga tila guys.
pauwi.
Mga tila. Tila ba tila?
Hindi, baka magpalit ako. Wala rin.
Pananahay guys!
Ay,
Ito po kami sa Taytay Rizal!
Hindi na! Grabe yung traffic doon pauwi.
Ayan po si Lodi guys!
Sayang lang ibabayad mo, de sa akin mo na lang ipanggasolina na lang natin. Ano ka ba?
Sayang daw ang babayad. Kasi mas traffic daw guys, traffic. Linggo ngayon guys, linggo.
Kahit sa Tomas Morato, chat mo lang ako kung saan mismo sa chat mo sa chat mo to. Chat mo lang ako saan sa Tomas Morato. Ano yun? Traffic pa yung kahapon, mas grabe yung kahit ng Sabado kasi papasko na yun eh, huling ano na yun eh.
Time na po guys, sila, si ano, si Pochi.
Grandfather sa meeting sa nila.
Ayan po si Pochi na pogi.
Ano mo na lang sa akin.
Magda, sino si Pochi? Tahimik lang siya. Pochi! May kasama kaming isang batuta. Si Pochi na pogi!
Ano ba?
bili kayo ni Mama ng ref ng TV. Kuya, deliver niyo ba yun yung galing sa tricycle ba yun?
Tanga, TV lang binili namin doon, tsaka washing.
Bahay na kayo. Paano yun?
Tricycle.
Paano niyo pinunta sa tricycle yun? Sa lobby nila?
Oo. Ano yung washing, huli na, nauna yung TV.
Tricycle yung TV.
O, tapos mga ilang linggo pa bago yung washing.
Wala na akong maano.